Marami ang nagsasabing napakaganda raw ng lugar namin, lalong-lalo na dito sa Binisitahan Island. Pero alam mo bang pwede kang mag-swimming at pumasyal dito na walang entrance fee babayaran? At kung mahilig kang mag-road trip o joyride, baka mapili mo ang aming lugar. Kaya tara, halika, tuturuan kita kung paano pumunta sa barangay ng Tomalaytay. Kung nais mo makarating dito at ikaw naman ay may motorsiklo, swak na swak ang biyaheng ito sa'yo dahil napakaganda ng kalsada papuntang Tomalaytay, Castilla. Dadaanan mo nga pala muna ang bayan ng Kumadkad bago ka makarating dito sa amin. Siyempre, pagdaan mo sa bayan ng Kumadkad, marami pang barangay ang madadaanan mo bago mo marating ang barangay Tomalaytay. Alam mo ba kung anong masarap dito sa probinsya? Yung tipong kapag nagbabiyahe ka, pakiramdam mo V I P ka dahil napakaluwang ng kalsada. Walang traffic, konti lang ang aksidente at napakaganda ng paligid na makikita mo kapag bumabiyahe ka. Kaya alam mo yon, yung pakiramdam mo na habang nasa biyahe ka, relax na relax ka. Makakalimutan mo talaga ang mga problema mo, lalong-lalo na kung stress ka sa trabaho. At eto na nga pala ang Barangay Burabod. At kahit hindi nyo ako tinatanong, sasabihin ko sa inyo mula sa barangay ng Burabod hanggang sa barangay ng Dinapa ay nandyan ang aming mga kamag-anak. Kaya shout out po nga pala sa mga Alcantaras dito sa Burabod at Dinapa. Sa mga tiyuhin, tiyahin at mga pinsan ko dyan, Mirasol Alcantara, hello po sa inyo. Balita ko mayayaman ang mga kamag-anak ko dito. Eme. <laughs> At eto naman ang sentro ng Dinapa. Nung mga bata pa kami ay nilalakad lang namin mula Dinapa hanggang Tomalaytay, mga seven kilometers dahil nga naman dito nakatira ang aking lolo at lola. Pero sa ngayon feeling ko hindi ko nakakayanin ang ganun kahabang lakaran, Diyos ko day. Panahon kasi ng nineties guys, wala pang maayos na kalsada mula Dinapa hanggang Tomalaytay. Noong araw wala pa kaming maayos na transportasyon papunta sa amin kaya kalabaw ang sinasakyan namin. Yes, hindi po yun joke. Kalabaw po talaga ang sinasakyan namin, alaga pa ng aking lolo. At kahit ganun ang buhay namin noon, napakasaya ko dahil na-experience ko yung ganung klase ng pamumuhay. Yung iba namang walang mga kalabaw, mas pinipili na lang maglakad kapag may pupuntahan. Ngunit kalaunan unti-unti nang na-develop ang lugar namin, nagkaroon na ng kuryente, mga kalsada at mga sasakyan. Sa ngayon, ang pangunahing transportasyon namin ay habal-habal at tricycle. Bibihira nga pala ang pumapasok na jeep dito. Pero para sa akin, okay lang din naman kahit hindi pa fully develop ang lugar namin dahil doon naiiwasan namin yung sobrang polusyon. At sa totoo lang, gusto ko lang yung ganitong lugar namin na probinsyang-probinsya ang dating. So ayan, nandito na tayo sa Barangay Pandan.
Pagdating mo dito sa Barangay Pandan, marami ka na makikitang kabahayan. Meron na rin ditong mga malalaking tindahan. Meron na rin ditong tiyanggian isang beses sa isang linggo. Kaya yung mga karatig na barangay ay dumadayo na lang dito. Malaki na rin ang pinagbago ng Barangay Pandan dahil ang dami na ng taong naninirahan dito. Maliban doon, meron na rin ditong elementary at high school. Dati elementary lang ang inabot ko dito. Pero ngayon, meron na silang high school. Kaya yung mga nag-aaral sa mga malalayong lugar ay lumipat na rin dito sa barangay ng Pandan. So ayan yung high school nila. Dito na nagtapos ng high school ang ilan sa aking mga kapatid at ang aking mga pamangkin. Shout out po pala sa mga taga Pandan at sa Pandan National High School, pati na rin yung mga teacher na nagtuturo dito. Salamat sa pagtuturo nyo sa mga estudyante kahit minsan pasaway sila. Pero minsan lang naman sila pasaway, di ba? Hindi naman lagi. Siguro naman mababait din naman ang estudyante ng Pandan dahil nandyan din yung mga pamangkin ko. Siguro naman mababait kayo at nag-aaral kayo ng mabuti, ha? At sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay. Kung napansin nyo kanina, may mga pailan-ilan pa rin estudyanteng naglalakad. Kahit naman siguro ako ang estudyante, mas pipiliin ko namang maglakad kapag ganito ang panahon at ganito kaganda yung madadaanan mo. Napaka-relaxing, napaka-refreshing ng pakiramdam kapag ganito yung view, di ba? At ayan na nga, papaspasan na natin ang takbo dahil tayo ay gagabihin na. Ngayon habang ginagawa ko ang videong ito, ngayon ko na-realize, sobrang layo pala ng nilalakad namin nung mga bata pa kami. Pero parang hindi namin alintana yun noon. Noon hindi ko naiisip na mahirap pala ang buhay. Kasi ang alam ko lang, pagdating ng hapon, maglalaro, maglalakwatsa, ganun lang. Iba pala talaga kapag nagmamatured ka na, no? Magkakaroon ka ng pagpapahalaga sa mga bagay-bagay. Ma-appreciate mo yung mga maliliit na bagay na dati nung kabataan mo hindi mo naman na-appreciate. Katulad na lang ng napakagandang tanawing ito. Sa ngayon nga, dahil nasa malayong lugar na kami nagtatrabaho at bihira nang makauwi dito sa probinsya, parang sabik na sabik akong makakita ng mga puno, mga palay, mga halamang bihira kong makita sa Kamaynilaan. Hay nako, nakapagdrama na nga si Inday. O ikaw na nagtatrabaho sa malayong bayan, di ba namimiss mo rin naman yung probinsya mo? Kaya pag may pagkakataon tayo, magbakasyon din naman tayo, wag puro trabaho. Isipin natin may mga pamilya tayo naghihintay dito sa ating mga probinsya. Isipin natin na nandito ang magulang natin, mga kapatid at ilang mga kamag-anak na masaya kapag nakikita ka. Pero aminin, hindi lahat ng kamag-anak masayang makita ka. Ay sorry, eme lang yon.
Hello guys, welcome to my vlog.
We are here at Tomalaytay Castilla Lugar. Together with my sister. I don't know what to say because
I-shoutout ko na nga rin pala itong driver ko na, na napaka-pogi. O baka maniwala agad, alam mo naman sa ate mo, nagbibiro lang yarn. Hello nga pala sa aking kapatid na si Armando Miraflor Junior, ang tagapagmana ng Hacienda Miraflor. Ang kagandahan dito sa amin, kapag umuwi ako, ang dami kong driver. <laughs> Char! At ayan na ang green green grass of hope. Wala po tayo sa New Zealand. Dito lang yan sa Tomalaytay. Hi! <laughs> Sama natin sila sa vlog natin. Magsi-
Yun ang na ito.
Sige.